Hello! So ito po yung ating reading for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. So, uh, bale kinuha ko na po yung card para sa reading nyo. Ngayon, this is love reading. Kung hindi ka makaka-resonate, huwag mong pilitin. Okay lang yun. May mga next reading pa naman. And kung makaka-resonate ka, pwede rin namang hindi one hundred percent. So, bahala ka na ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Ma-appreciate ko kung ikaw ay magla-like, mag-subscribe, magko-comment sa baba. Sobrang nagpapakita ng malaking suporta sa akin. So, hopefully ay makapag-comment ka sa baba. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. So, this is for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. So, uh, you do have here the Emperor, the World, and the Five of Swords. Ito yung main energy mo. Virgo. Actually, malat-, matalito, matalino kang klase ng tao. You are someone na sa ngayon, kung, kung yung energy mo parang wala kang pakialam muna sa iba. Alam mo yun? Kumbaga, kung ano sasabihin ng iba, kung ano tingin ng iba, kung ano mararamdaman ng iba, parang wala ka munang pakialam. Kasi what you are focusing on is yung sarili mo. Ah, uh, hindi ko naman masabing nasa hermit mode ka ngayon, but you are currently nandito sa action mode, no? Maybe action mode in a way na wala kang pakialam, pero pag may mga bagay na kailangan kang unahin, aksyonan ngayon, ito muna yung pinagfo-focusan mo. Whether this is may kinalaman sa iyong family, career, diba? Pero yung mararamdaman ng mga tao doon sa, halimbawa sa career mo, wala kang pakialam doon. Pero kung ano yung trabaho mo or yung dapat mong gawin pagdating doon, na mas mas magbe-benefit ka dito, nandun yung focus mo. Or may benefit ka dito, of course, nandun ang focus mo. The way I see this, you're trying to build your own empire. And with the world, you are being open and close at the same time. Paanong naging open and close at the same time? I feel like open in a way na nandyan ka pag kailangan ka, pero alam mo rin kung hanggang saan lang yung kaya mong ibigay. Nagkakaroon ka ng boundaries ngayon sa kung ano yung ipapakita mo, ibibigay mo, itutulong mo, you know, nandun yung may hangganan. Hindi katulad noon, might be, Na pwedeng bukas palad ka pagdating sa iba, 'di ba? And because of this, the Five of Swords, marami nang tumalikod sa'yo eh. And na-experience mo sa buhay mo na ibigay mo man ang lahat with the world, ipakita mo man ang lahat, itulong mo man ang lahat, may makikita at makikita pa ring mali. May mga taong tatalikod at tatalikod pa rin sa'yo kahit pa ibigay mo lahat, ipakita mo lahat, at i-risk mo lahat para sa kanila. So ngayon, natututunan mo sa buhay mo ngayon kung paano magtira sa sarili mo. At kung paano ngayon i-priority naman ang sarili mo higit sa lahat, higit sa iba. You know? And yun yung pinaka-importante dun. No? Kailangan talaga ngayon sa buhay natin, sarili muna natin, wag naman yung iba. And the way I see this, you're dealing with someone pagdating sa love who is um I feel like meron siya mga plano. And itong taong to is kind of like thinking about you. May mga times na nalulungkot siya pag naaalala ka niya. But the Queen of Wands, I feel like sa ngayon, mas gusto niya munang isipin mo na wala na siyang pakialam or wala siyang pakialam sa'yo. Okay? Mas gusto ng taong ito na isipin mo na wala ka munang paki-, na, na isipin mo na wala siyang pakialam sa'yo. And bakit niya yun ginagawa? I feel like may iba sa inyo na itong taong ito, um, nalulungkot siya or nasasaktan siya at ang sinasaktan niya sarili niya eh. <clears throat> You know? Honestly, yung iba sa inyo naka-move on na. You do have here the Six of Swords. So, nakikita natin naka-move on ka na. Emotionally, okay ka na.
Especially if you are a Virgo, not a Virgo sun or Virgo moon, but maybe a Virgo rising, or maybe it talagang Virgo, ano, malaki, malaki ang Virgo or Mercury sa iyong chart. And, uh, okay, sorry about that, medyo may dumaang motor. So, pag medyo may mga dumadaan, medyo maingay po talaga dito sa area kung saan ako nagre-read. Anyway, um, ayan. So anyway, sorry medyo nawala ako kanina. Pinost ko lang saglit yung video kasi naglipat ako ng pwesto. So, itong taong kakonect mo kasi, nakakuha tayo ng mga, um, meron siya mga bagay na hinahanap ngayon sa sitwasyon niya na hindi niya makita. I mean, wala eh. Kahit anong ipakita, kahit anong offer, kahit anong, um, I feel like this is another connection wherein connection siya pero para sa person mo, baliwala yung connection na yun. No? Parang nauobliga siya na ayusin yung mga bagay na dapat ayusin. Pero deep inside, there's this longing na parang alam niya sa sarili niya, hindi naman ako masaya talaga. Parang ganun. Sa kung ano man ito. So, yung person na ito, um, ayan, I, I can see a cat here, parang naghuhugas ng kamay, no? So, parang ganun, naghuhugas kamay lang siya ngayon sa mga, uh, sa sitwasyon. Pwedeng ayaw niyang mag-cause ng problema. Parang ganun. Pero deep inside, alam niya sa sarili niya na hindi siya happy sa kung nasaan siyang sitwasyon ngayon. No? Itong uh, person na ito, uh, gusto niya ng stability. Yan. And Sa ngayon, sabihin na natin meron noong stability na yon na hinahanap niya. Pero, pagdating sa emotions, hindi eh. Hindi, hindi nagkakaroon ng stability doon sa sit-, sa emosyon niya, doon sa situation niya ngayon. Well, I feel like that is another relationship, and some of you, it involves a child kasi Page of Swords, this is a child energy. No? So, pwedeng may anak itong person na to doon sa person na kakonect niya, or may anak na involved, or yung person niya is may anak. I mean, whatever ang situation ha. Alin man doon sa mga nabanggit ko. But I can see that there's a child na involved dito na nagiging dahilan para dito sa person na to na parang wala akong choice, parang ganon. Kundi, wala akong choice kundi ang uh, magstay sa relationship, sa connection, na hindi man ako ganon ka-happy, pero kailangan ko maghugas kamay doon sa mga maling ginawa ko. 'Di ba? Hindi ako po, I feel like yung person mo, kung sila, kung siya yung may anak dito, or sila yung may anak, and you could be dealing with the person na nakabuntis, parang ganon, or may anak sila but it's hindi pinlano na anak. And part of your person is guilty siya, na alam niya yung kasalanan niya sa ginawa niya, na parang ngayon, hindi ko kasi kayang ibalik na yung oras doon sa kung kailan nangyari yun, pero ang magagawa ko ngayon is pangatawanan kung ano yung meron na sa, at, sa amin ngayon. So, I don't know, pero ganun yung nakukuha kong message dito. Pero clearly, there's not enough love doon sa situation niya and the person na kakonect niya. Okay? So, I feel like sa'yo, wala kang pakialam. Ngayon, parang naka-move on ka na. And yung moving on mo, may mga bagay ka na lang na inaayos ngayon sa sarili mo, sa sitwasyon mo. And uh, in the future, Well, nakakita tayo ng stability sa'yo. Career, Queen of Cups, emotionally, you will be stable. Well, doon sa person na nakakonect mo, wala tayo pang nakukuha doon. Kasi yung person na to is, hindi pa siya natatapos sa mga ginagawa niya. Parang may mga kailangan pa siyang tapusin, ayusin, asikasuhin. And alam niya na uh, hindi siya basta-basta pwedeng umalis doon nga sa sitwasyon, no? Wherein siya ay nakatali sa bagay or sa sitwasyon, sa relasyon na hindi niya naman kagustuhan pero wala siyang choice. Kailangan niyang pangatawanan. Okay? But you, you do have here the Hermit, Virgo energy. That is you. You are an earth sign. Uh, you are the one na nakikita natin na nasa hermit mode. Hindi ka masyadong nakikipag-interact or connect dito sa person na to. Probably yung iba sa inyo kasi naka-move on ka na nga. And pwedeng okay lang, parang ganon. Okay lang kung hindi dadating or wala na talaga itong taong ito. Ganon yung energy na nakukuha ko sa'yo. Diba? Basta nagfo-focus ka lang. The Hermit is also a home. So maybe nagfo-focus ka lang sa something na may kinalaman sa home. Some of you, uh, I can see um, may mga new beginnings din with regards sa home. New person or new people na magiging involved sa inyong home and magdudulot ito na makakatulong siya pagdating sa pagkita ng pera sa bahay. So, nakakuha ko ng ganong energy sa inyo. Yung iba maybe um, nagkakaroon ng business sa home or, you know, um, hiring a staff, employee na pwedeng uh, makatulong para mas makapag-concentrate ka pagdating sa iyong career. Yeah, that's the energy here. Yung iba, starting your own business is also malaki din ang uh, chance dito. Pagdating sa love, uh, you don't care. <laughs> So that's it for now. Thank you for watching. Hopefully, nabigyan kita ng clarity. Nakarelate ka sa mga sinabi ko. Thank you, thank you for watching. Uh, so hopefully ay ma-like, ma-subscribe. Ma-subscribe mo rin yung aming Facebook page, Madam P. Ayan, isearch mo na lang hashtag Virgo Philippines sa Facebook. Uh, i-end ko na po ang video dito. Maraming salamat po. Ingat po kayo and bye-bye.